Consultant ata itong si Mr. Jason Sa dyan sa Peking Media, or hindi naman talaga totoong media daw itong SMNI. Ito ay matatawag natin isang platform lang na may sariling or pansariling interes. Hindi naman talaga media, hindi mga taong media at journalists yung mga naandyan. Consultant daw itong si Jason Sa. Ayan, kaya pala nagngangalngal. Dahil hanggang sa ngayon ay meron pa rin ipinatutupad na indefinite suspension itong SMNI. <laughs> Buti nga, ano? Anong sabi ni Jason Sa? Tignan natin. 130 days na paninikil at pambubusal sa malayang pamamahayag. <laughs> Malayang pamamahayag. Ang daming pinahamak nitong mga komentarista, commentator, dito sa SMNI. Alam naman natin lahat, huwag na po kayong magkunwari, alam ng buong mundo kung anong klaseng network meron itong SMNI. Pagmamay-ari ng Most Wanted. Ito po ay network ng iilan. Ang mga na programa dyan ay para pabanguhin ang pangalan ni ganito eh. At siraan naman yung kalaban. Ganon eh. So hindi kayo media. Wala kayong binabalita na tama. You don't deliver authentic news. Okay? Dahil yun nga, uulit-ulitin ko, peking media po etong SMNI. Sabi niya, ito daw ay pambubusal sa malayang pamamahayag. <laughs> Kaya pala, gustong maging malaya na gawin ang lahat ng kabulastugan, lahat ng kasinungalingan at ipakalat ang mga fake news na lumalason sa mga kababayan natin. Meron tayong mga kababayan na kahit papano naniniwala dito sa SMNI, ha? So, ibig sabihin, meron talagang nabaluktot ang kaisipan, dulot nga ng existence na itong SMNI. So, kung titignan niyo po, ang sabi niya, may hangganan daw ang lahat ng ito. Totoo, ako'y naniniwala talaga. That is your end. That is your end, SMNI. May hangganan kasi lahat ng kasamaan. May hangganan lahat ng kalokohan. May hangganan lahat ng kasinungalingan. Pero yung kabutihan, kung titignan niyo po, hindi ba yung mga taong gumagawa ng kabutihan, andyan lagi eh. Hindi sila napapagod, walang kapaguran. Pero yung mga taong sangkot at gumagawa ng kabulastugan, krimen at kademonyohan, darating sa punto na talagang mapapagod yung mga yun.
Nakakapagod po ang kasamaan. At lalong nakakapagod mamuhay sa kadiliman. Ito yung pinakamatinding sinabi ni Jason Sa. Hindi daw sila patitinag. Ano hindi kayo patitinag? Itinag na nga kayo. Suspended na nga kayo. Tapos hindi patitinag. Oh, wow. <laughs> Ano ba to? Hindi daw patitinag. Eh wala na kayo eh. O tignan nyo, sino bang may-ari ng SMNI? Nasaan ngayon ang may-ari ng SMNI na sinasamban nyo? O, diba? Pugante. Tapos sasabihin nyo, hindi kayo patitinag. Ang totoo niyan, tinag na tinag na kayo. Tama ba yung term? Natinag na kayo. Okay? Hindi daw sila patitinag. We! <laughs> Ito si Jason sa ano patawa? Hindi patitinag. Talaga? Nasaan ka ngayon? Ano yun? Kung wala ang SMNI, na kuno nga ay bumabayad sa'yo ng malaking halaga, edi wala ka rin ngayon. Kasi yung social media account na si Mr. Jason Sa, yung kanyang mga social media platform, wala naman siyang nahihita dyan. Panay ang hingi ng donation sa tuwing magla-live. Naandyan, nakabalandra yung kanyang GCash number, ano, GCash account. Tapos, may manunood na dalawa o tatlo, ganun lang. So, ibig sabihin, yung mga followers na ito si Jason Sa ay posibleng mga trolls. Kasi medyo maayos-ayos na ang numero na netong mga account ni Jason Sa. Kanya lang, pag makita mo yung mga post at mga live nga nito si Mr. Jason Sa, wala nang nanonood. At lalong wala masyadong nag-i-engage sa kanyang mga post. So sabi, hindi daw patitinag. Correction. You're done. Tinag, natinag na kayo. Okay? At ikaw, Mr. Jason Sa, matagal ka nang natinag. Patuloy kaming maninindigan laban sa paniniil at panggigipit ng mga kampon ng kadiliman. Lakas ng loob, no, yung salitang kampon ng kadiliman. Hindi niyo alam, kayo po ang mga namumuhay sa kadiliman. Ibig kong sabihin, miyembro, kasapi ka ng kampon at grupo ng mga taong namumuhay sa kadiliman. Yan, totoo. Ang tawag sa inyo, kampon ni Satanas at kampon ng kadiliman. Sino yung sasabihin mong kampon ng kadiliman na ginigipit kayo? Ano yun? Ang kapal ng mukha, ginigipit daw sila ng kampo ng kadiliman. No wonder, baka sarili nyo ang nanggigipit sa inyo. Kasi kayo ang totoong kampon ng kadiliman. Ang saklap, no? Truth that matters. Ito yung pinaka Slogan na itong SMNI. Pero kung titignan niyo po, yung mga taong naandyan, yung mga komentarista na andyan, yung mga programa dyan, talaga, truth? Abay gusto niyo baliktarin na ang katotohanan ay nasa inyo, pero kayo namumuhay sa kasinungalingan at puro fake news ang naandyan sa istasyon na ito, sa network na ito. Ang tindi. Truth that matters. Ang kapal! Ang tibay ng sikmura na itong mga nasa SMNI. Kasama na rin siyempre, etong si Jason Sa. Most wanted ang may-ari. <laughs> Ew.